Te, pwede magtanong?
Unsa man?
Sa pasan to papunta yung daan?
Wala naman ay agihanan long. Asa man mo gikan? Putol naman na.
Ay.
Sapa naman na diha.
Ah, putol na pala dyan.
Oo.
Manager kasi ba nagpapautang ng pira ba?
Wala naman, dili man ni diri agihanan. Kay sapa naman na diha sa unahan.
Wala kang kakilala kung umutang ng pira doon.
Wala, delikado man pud diha dong kay wa man ay balay din ha ah. Delikado mo mga tulisan mo, taga disa mo. Delikado man diri nga lugar.
Ah, malayo na pala to, te, sa ano, sentro dito, te.
Layo kaayo.
Ikaw, te, hindi ka utang.
Dili ko mangutang.
Ah,
Bahalag pobre ko, di lang ko mangutang.
Ta, walang interest eh.
Di lang ko anang mangutang.
Ah, matakot sa ate mutang. Ano pa yung ginagawa mo dyan, te?
Ay, nagtabang lang ko sa akong bana kay naglampas mi, nanginadlaw mi.
Ah,
O, tuwa pa siya sa unahan.
Dati, pautangin kita. Bi manager, pautangin to. Di, walang tubo, pautangin kita.
Ay, dili ko mangutang.
Ah, sige na, bi manager, di, ilabas mo manager.
Manginadlaw lang ko ako nga maayo nga akong
Magkano yung araw mo dyan?
200 lang ang adlaw nako.
O, gawin kong 5,000, pautangin kita.
Ah, dili ko. Ah, sakit na sa ulo na. Ang nang naiutang.
4,000 lang ibayad mo.
Dili ta katulog ang natay utang.
Ah,
Di, 5,000 ipautang ko, 4,000 lang bayad mo.
Ay, dili sad ko. Kay may pang mag inadlaw ra ko nga.
Ay, ayaw pa rin niya. O, 3,000 lang. 3,000 na lang bayad mo.
Ay, dili sad ko mangutang.
Ah, ito, pinakamagandang offer. 5,000 ipautang ko, 1,000 lang babayaran mo.
Ay, dili ko magkuan ana sir, di ko mangutang sir. Bahalag pobre mi, di lang ko mangutang kay unsa may akong ibayad, wala man mi trabaho. Kulang pa man gani ang among income aning tag 200 ang adlaw.
Hindi ka nalugi. 5,000 pautang ko sa'yo, tapos 1,000 lang bayaran mo.
Ay, di.
Ate, 5 mil tapos
1,000 lang.
Ay, dili lang ko anak sir kay kanang kuan man gud na dong.
1,000 na ibalik mo.
Kanang linglahon ra bitaw ta nga papirmahon ta. Di man mi ana magpirma kay mahadlok man mi nya di pud mi maka balo magpirma. Basin pud imo i-blackmail mi ana.
Oh, tama talaga.
Ano,
Pero walang pirma-pirma, payag ka.
Eh, dili sad ko magkuan.
Kaya alam mo, manager, oh, direct. Ah, wag na lang, alas na.
Ibigay na lang. Gusto mo?
Dili sad ko.
Ay, bigay. Ayaw pa rin.
<laughs> Alam na nila baka may kapalit yun. Kaya intindihin na lang natin.
Walang kapalit yun, te.
Ayaw mo talaga, ate.
Ay, dili ko.
Ah, alis na lang kami, ate. Salamat sa kabutihan mo, ate, ha.
Oh, sige.
O, sige, sige.
Sino, napakabait ba?
Oo, balik na lang tayo sa
Kahit bigay, ayaw mo talaga.
Dili, dili ko.
Oo. Sige, ayo.
Mas maayo man ang akong trabahoan kay matuan sa akong singot.
Oh, grabe din prinsipyo niya ba? Tara, manager.
Kinsa man ka? Ay, ayaw magduol sa ako, Ginoo ko.
Ay, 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 ay.
Ayaw kay mahadlok ko.
Ha, ano lang ba? Ay, te.
Oh, ayaw, mahadlok ko sa imong noong.
Ha?
Ayaw taon. Aswang ka?
Ha?
Aswang ka?
Hindi ka.
Okay.
<laughs> Ano, hindi ako aswang, ha?
Ah, okay. Nganong nakaabot man ka dinhi?
Ano lang ba? Nandito lang ako para ano ba? Bigyan ka ng kunting tulong.
Naa na pud ng tabang-tabang basin iya na pud kung inyo na sad kong black.
<laughs> Hindi, ate. Ano, nandito talaga kami para bigyan ka ng kunting tulong.
Mao.
Oh.
Mao day nang inyong gusto sa mo ah.
Oh. Kasi nakita ka namin ba, masipag ka ba?
Aw, nagtabang man gid ko sa akong bana kung unsay trabaho sa akong bana, ako man ging tabangan kay sa duha may 400 murag kaya-kaya ra sa isa ka adlaw sa unom ka buok nga anak namo nga ipakaon.
Ay, ano mga anak mo?
Oh.
Ah, ganun ba? Ito lang hanap buhay niya talaga.
Oh, mao niya mong hanap buhay pasuhol.
So, walang no.
Oh.
Ano, pasensya ka na, nagulat kita ha.
Oh, sige. Okay ra.
Oh, ano lang, meron kaming ibibigay sa imo, pero walang kapalit ha. Kusang loob namin yung ibibigay sa iyo.
Oh.
No?
Okay man sa ako kung mayo ang inyong tumong sa ko ah.
Oo, okay lang yan. Ano, wag kang matakot ha.
Okay.
Ah, sige. Halika kayo!
Ante!
Oh, naa na pud mong duha. Ay, kung daghan man mo.
Ito dapat pumirma ka.
Ay, dili ko magpirma.
<laughs> Wala, wala. Wala tong pirma, ate. Libre talaga to. Galing to sa atin.
Mao ba tinuod ay ni?
Looy. Madami yung binigay namin kasi napakabuti mo ba? Sa totoo lang, minamasdan ka talaga namin kung ano ba ginagawa mo nang ahoy. Pero trabaho mo talaga pala no, naglampas, no?
Oh.
Kasi, sa totoo lang, tinabili na namin yung lupa mo.
Mao.
<laughs> Wala, niloloko. Pag mong lokohin si ate kasi kanina ko pa ba, pagtingin ko sa kanya ba, parang pag big deal sa kanila yung pirma-pirma talaga ba.
Bawal yun sa
Kanina, pinautang ko, halos libre pa nga, ayaw pa nga.
Ayaw tanggapin.
Ayaw tanggapin.
So, wala tong bayad ha. Wala.
Hatag ra ni ninyo sa ako.
Oo, ito lang.
Oh, libre yan. Oh.
Bigay lang sa amin ng libre para sa iyo.
Ay, panalangin na diay ni sa Ginoo sa.
Hawakan mo para makaano ka na totoo talaga.
Pwede mo hawakan yan.
Panalangin na diay ni.
Parang panaginip lang yan ba?
Panalangin na ni karon pagid ko nakakuan Ay, dili ko magpirma.
Tapos pirma na lang ang kulang.
<laughs> Wala lagi.
Dili.
Wala, wala pirma. Ikaw talaga manager ba?
Salamat na lang sa inyong tabang sa ako. Sa tibok na ko kinabuhi karon pagid ko taw nakahawid ani.
Ano man yan?
Day bugas. Sa kasabantala ang among inadlaw dire kung magsuhol mig bugas tag duha ka gantang inadlaw isa ka adlaw na among kuanan. So tabang gid ko sa akong bana kay daghan mig buhion. Ako siyang tabangan sa iyang panginabuhi kay kulang man ang adlaw niya. At sa amuhang kinabuhi gyud lisod gid mi kaayo kay ngano nagsapaw-sapaw na apa ko'y kambal buhi ginatas. Kung di na ko siya tabangan sa iyang panginabuhi, so lugi mi kaayo. Salamat gid ani sa inyong gitabang sa ako. Sa tibok na kinabuhi karon pa ko ani naka dawat sa inyong kinabang.
Okay lang yan, te. Kasi baka ayaw mo rin tanggapin yung iba, te ba?
Ay, di lagi ko kung ila pa kong papirmahon.
<laughs>
Hadlok ko.
Takot na si ate. Kadalasan kasi dito pirma-pirma, di ba? Ano?
Oh, huwag ka na malungkot, te, ha? <laughs> Ano, meron pa kaming, ano, te, konting tulong, te.
May kunting papirmahan.
Oh, eh, nandito ng pirma, te, ha?
Ay, dili lagi ko mo pirma.
Sige, bigay, bigay.
Sa totoo, ito, dagdag to kasi may kambal ka pala, no?
Oo.
Oh, ito, pambiling gatas.
Sa totoo lang, masaya din kami kasi
Uy, Barta.
Oh, sa'yo.
Salamat adi itaw. Makapalit ang tao ko gatas sa akong kambal. Sa tinuod lang ang akong kuan tabang ko bisan unsa na lang akong ibaligya mga gulay, mga ano, kakailamuan ng kawayan. Oo, na akong kuan ng dabong.
Kilala ko yung kawayan.
Ako nang kapalit ko gatas sa akong anak kay duha man taon ang akong kambal nga magtutoy.
Oo.
O gilutas na ako para lang makapalit mi og gatas.
Ah, nilutos mo para makatutoy si Papa.
Oo. Dili. Ako kambal.
Kambal pala.
Kaog yun, di mo gid kung kuanon.
Yung pera, te, ah, kapalit niyan, te, yung si Kambal isa, dali ni manager.
Oh, ayaw. Bahalag po primilong dong.
Ano,
Tigin ako ang kong mga anak padala sa bisan kinsa.
Yan talaga.
Manginabuhi ko og tarong para lang mabuhi na ako akong mga anak.
Ah, ikaw talaga yung mabuting ehemplo sa isang magiging isang ina, no?
Oo.
Mabuting ina ka talaga. Ano lang?
So, grabe si ate no, malayo na yung napakaliblib na lugar no.
Ah, laki na nga yung kanya ba? Oh.
Sa inyo yung lupa, te?
Mo nang among giinadlawan kay bali tag 200 among adlaw.
Ah, akala ko sa inyong lupa ba?
Ay dili sa amo ng silingan.
Bago pandaan nila dito no.
Bago pa.
Pasalamat man gani mi kay nay nakaabot din ah. Dugay ra kami diri ah, pero karon pa mi naka karon pa ko naka kuan nga naay magtabang.
Siya yung nagpadaan dito, te.
Ako lang paggawa nito, te. Sa totoo lang.
Oo.
Oo.
Siya nagpagawa. Pero pirmahan mo daw para
Ay.
Yung dapat yung daan dito, te, kumbaga 2 lanes lang to.
Oh,
20 lanes sana.
ba?
Oh.
Ngano man?
Kumbaga Oh, paluagan 20 lanes sana yung plano namin.
Paluagan. No.
Kaya dapat gusto namin ng mga pirma.
Ay dili mi magpirma. <laughs> Ay mi anak magpirma kay sige ra ta ni pirma.
Ano?
Adlok naman lang ni anak sige pirma.
Oh, ano na lang, te. Ano, hindi na kami magtagal, te, ha. Ito, wala ka ng pirmahan, ha. O, mali, ano, kumbaga, kusang loob namin ibibigay. Sino magdala nito, te?
Ay yung anak kuan ko, bana na ko, tawagon na lang ko. Pang! Dali dire. Kay naatay panalangin ni abot.
Ay!
Oy!
Pare!
Pare!
Ah, sige na, sige na. Sige,
Alis na kami, tiya. Kayo na lang magbuhat
Ay, bigas dito. Kayo na Buhat.
Oh, sige. Salamat ani.
Kayo na lang mag
Ikaw na wala, ha?
Oh, ako na'y maghakot ani kung wala akong bana.
Oh, kasi yung asawa mo, siya yung nagpirma.
Ano?
Wala na, te, wala na, te, wala na, te.
Wala.
Sige, sige, sige.
Te, alis na kami te.
Oh, sige.
<laughs>